Banggaan sa karagatan, nakakatuwa o nakakabahala? Paano kung sa gitna ng karagatan, ang mga naghahari-hari ang barko ay magbanggaan, pero hindi kalaban nila, kundi sarili nilang kakampi? Nakakatawa ba o nakakabahala? O baka pareho? Kailanman, hindi tayo uurong. Yan ang matatag na pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior nitong Agosto onse matapos lumabas ang ulat ng panibagong insidente sa Bajo de Masinloc kung saan ginamitan ng water cannon ang mga sasakyang pandagat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa kanyang press conference, binigyang diin ng Pangulo na ang ating mga unipormadong tauhan mula sa Navy, Coast Guard, Army, Marines, hanggang Air Force ay nakatalaga para ipagtanggol ang Pilipinas. At gagawin nila ito hanggat may banta sa ating teritoryo. Ngunit sa araw ding iyon, isang kakaibang eksena ang naganap habang hinahabol ng China Coast Guard Vessel three one zero four ang B R P Suluan ng Pilipinas. Nagsagawa ito ng mapanganib na maniobra mula sa starboard quarter ng barko ng P C G na humantong sa banggaan nito sa sarili nitong kakampi, ang People's Liberation Army Navy Warship one hundred sixty-four. Malaki ang pinsalang tinamo ng C C G vessel sa bandang forecastle nito, dahilan para maging unseaworthy o hindi na kayang maglayag. Sa kabila ng harassment at panganib, agad nag-alok ng tulong ang Philippine Coast Guard mula sa pagsagip sa mga posibleng nahulog sa dagat hanggang pagbibigay ng agarang medikal na atensyon sa mga tripulante ng C C G. Isang patunay na kahit hinaharap ang pambubuli, nananatiling propesyonal at makatao ang ating mga bantay laot. Ayon kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng P C G para sa West Philippine Sea, malinaw na ang China ang nagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Sila ang nagpapadala ng warship, sila ang gumagawa ng hazardous maneuvers. Tayo, tumatanggap lang ng harassment at bullying, aniya. Binanggit din niya na hindi tumugon ang China sa alok ng Pilipinas na magbigay ng tulong matapos ang insidente. Hindi ito unang pagkakataon na nagpapakita ang Beijing ng agresibong hakbang sa West Philippine Sea mula sa pagharang sa mga supply missions, paggamit ng water cannon, hanggang sa pagtataboy sa mga mangingisdang Pilipino sa sarili nating teritoryo. Ngayon, tila umaabot na sa punto na pati sarili nilang barko ay napapahamak sa mismong operasyon na idinisenyo para takutin tayo. Sa mas malawak na perspektibo, binalaan din ni Pangulong Marcos na posibleng madamay ang Pilipinas sa mas malaking hidwaan, lalo na kung magkakaroon ng gulo sa Taiwan. Ayaw nating maggera, pero kung magkaroon ng digmaan sa Taiwan, hihilain tayo sa ayaw at sa gusto natin, aniya.
Binigyang diin niya na ang Pilipinas ay hindi nang uudyok ng gulo. Ang layunin ay malinaw, panatilihing ligtas, malaya at matatag ang bansa. Ang insidente sa Bajo de Masinloc ay muling nagpapaalala na ang laban para sa ating soberanya ay hindi lamang tungkol sa armas o barko, kundi sa matatag na paninindigan at prinsipyo. Habang patuloy na sinusubok ng China ang ating hangganan at pasensya, malinaw na ang mensahe ng pamahalaan, hindi tayo magpapasindak. Sa huli, maaaring magsilbing aral sa buong mundo ang banggaan ng dalawang barko ng China na kahit ang pinakamakapangyarihang puwersa, kapag labis ang yabang at agresyon, ay maaaring madapa sa sarili nitong galaw. Para sa Pilipinas, ito ay paalala na ang tapang, disiplina at pagkakaisa ang tunay na sandata sa gitna ng unos. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.